Para sa aking balitang showbiz, itinuturing ni Priscilla Meirelles na maaga siyang nag-asawa ilang taon matapos manalo sa Miss Earth Beauty Pageant. Ito ang inamin ng beauty queen nang ma-interview ito kung saan tahasang sinabi nito na kung may babaguhin lamang sa kanyang buhay ay gusto nitong baguhin ang time ng maaga niyang pag-aasawa. Ang kanyang pag-aasawa umano ang dahilan kung kaya't hindi na niya natupad ang kanyang mga pangarap sa buhay. Ayon kay Priscilla, may time frame siya sa kanyang sarili pero ngayon daw ay nagbago na ito. Ngunit bagamat sinabi nito na gusto niyang baguhin ang time frame ng kanyang pag-aasawa, hindi naman umano niya ito pinagsisisihan lalo na at nagkaroon siya ng isang magandang anghel. Ngunit kung maibabalik lamang umano ang panahon, sana raw ay hindi na muna siya nagpakasal ng maaga. Mula raw kasi na mag-asawa siya ay nagkaroon na ng limitasyon ng kanyang buhay dahil nag-focus na siya sa kanyang pamilya at sa kanyang anak dahil naging full-time mom siya. Sa ngayon daw ay nagdadasal siya na maipagpapatuloy pa rin niya ang kanyang mga pangarap noong dalaga pa siya at sana raw ay matupad niya ang ilan sa mga ito. Si Priscilla ay 27 years old na na ikasal kay John noong 2011 sa La Union kung saan nagkaroon sila ng isang anak na si Anika.